Tulong aldaw antes magpasko, padagos man giraray an pag-arabutan kan mga biyaherong paruluwas sa Bicol Region sa Legazpi City Grand Terminal. Ang biyaherong si Ronnie na mapasiring sa probinsya nin Batangas, alas diyes kasubagong aga nasa terminal na. Alas singko human kuta nin hapon ang sa iyang biyahe, alagad minawot niyang mag-amay ngani makaiwas sa posibleng gubot nin trapiko kausa kan holiday rush.
Pupunta po kaming Batangas po. Um, pupunta namin po yung kapatid ko po doon na nagtatrabaho din. Yung, sila po yung mga kasama ko. Then maaga po kami nagbiyahe patungo, papunta po doon para iwas po ng traffic. Yun po.
Siring ni Ronnie, si Nanay Maria Rose asin ang sa iyang aki inamayan man ang pagpasiring sa terminal sa Manila kaya sinda maselebrar kan Kapaskuhan.
Para hindi ma ano, para hindi ma-traffic. Tapos makapunta agad para hindi maano sa biyahe, maantala.
Sigun sa manager kan nasambit na terminal na si John Crescia Burlasa, may dose sindang provincial bus company, limang bus kada kumpanya an or aldaw na nagbabiyahe paluwas sa Bicol, mantang doseng bus naman ang natawan na nin special permits. Poon kan Disyembre kinse, fully booked na an mga kumpanya ning air-conditioned buses ninda, mantang supisyente pa man sa ordinary buses. Sa presyo, one mil trenta pesos ang pinakabaratong pamasahe sa air-conditioned bus, one mil kuwatrosyentos bente singko naman ang pinakamahal, mantang minapatak na sa one mil singkwenta ang pamasahe sa ordinaryong bus.
Fully booked na yung mga bus company na aircon. Ah, yung Cagsawa natin, Cagsawa, Alps, D L T B, Peñafrancia, and Isarog are already fully booked until ah, January. Pero rest assured na ah, they do have extra buses to accommodate na gusto pa rin yung serbisyo ng mga buses na ito. Then si L T F R B naman added a, ah, given permit sa mga, ah, operators to add, ah, buses para mag-rescue or binigyan ng special permit to queue sa terminal magbiyahe from Legazpi to P I T X and vice versa. Kaya for sure, ano, sufficient ang buses natin for the passengers.
Huli ta peak season na, antisipado naman kan terminal ang pagruso kan mga biyahero, mas minadoble ang bilang kaini tuyong hapon. Katunayan, kan Nobyembre pa pigprepararan kan manehamiento ang pag-arabutan kan biyahero. Parte kan sa indang paghahanda an pagdugang nin C C T V camera sa palibot kan terminal.
We are adding ano, C C T V cameras in the area para mas lalong masecure yung area namin kasi may time we have a lot of reports na nare-receive as well as from P N P na nagpapareview sila ng C C T V. So may mga salient point kasi na hindi nakukuha ng ano, previous C C T V namin. So as a reply sa P N P, we added C C T V as of now.
Inagad man ni Borlasa ang pagsabot kan mga biyahero huli ta mas magiging magabat pa ang sitwasyon sa terminal urog ng paparani na ang Pasko asin ang bagong taon. Kaya apwera sa pagbalon nin pagkakan, magbalon man nin halabang pasensya. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Regine Boy.